Serbisyong Kapatiran. Paano ko ba ipapaliwanag ang saya ng puso ko sa mga nasasaksihan ng mga mata ko? Hindi ko na alam. Parang kulang ang bokabularyo ko sa mga pagkakataong ito. Ang alam ko lang, ito ay lingap ng Panginoon. My tears fall whenever I watch videos of brethren from around the globe doing good deeds. I'm especially moved by the Philippine Loop members who travel to various places to build houses of worship and provide food for the brethren and their families. I am also touched by the medical missions, not just here in the Philippines, but also abroad, where brethren express their love by offering medical services. And what moves me most is when Kuya Daniel and the MCGI riders personally visit brethren to check on their conditions, especially the elderly and those who are suffering or in need of medical help. And never in my life did I imagine that my father, our family, would one day experience that same love. Dumating sa bahay namin ang mga kapatid mula sa iba't ibang lugar, dala ang iba't ibang regalo para kay Daddy Chit. A sack of rice, bunch of different fruits, oximeter, a digital blood pressure, at pati speaker, since Daddy wants to hear aloud the words of God every time na may pagkakatipon. Kitang-kita ko ang saya sa mga mata ng daddy ko, lalo na nung marinig niya ang boses ng aming mangangaral, si Kuya Daniel.
Edition. Sumaklolo sa General Trias City, Cavite ang MCGI Riders.
Imagine, yung mangangaral mo kakausapin ka ng personal through SK.
Nakausap at tinulungan si kapatid na Felicito at Sis Diana Gatica.
Hindi na napigil ni daddy ko ang luha niya nung sinabi ni Kuya, "Kapatid na Chito, kamusta po kayo?
May coronary heart disease si kapatid na Felicito at pareho namang hypertensive ang mag-asawa.
Ano pong maipaglilingkod ko sa inyo?"
Pabibigyan natin sila ng kailangan nilang mga gamot.
Walang salitang nasambit agad-agad, ngunit luha ay pumatak.
Wish granted din ang kahilingan ni Sis Diana na magkaroon ng sari-sari store.
Na Diana, ano? Eh, awa po ang Panginoon at akin pong itinake note. Eh, sige po. Parang sari-sari store, ganun po ba, kapatid? Oh, sige po. Ay,
Ang tanging nasabi ay, "Salamat po sa Diyos." With his famous line na hindi na po ako makapagsalita. Kahit pautal-utal, sa puso niya, labis ang pagpapasalamat sa Diyos at sa mga kapatid na lumilingap. And after everything was settled, isang awit ang inihandog ng mga kapatid para sa aking ama.
Kaibigan, an old familiar song that I used to dance before during my Teatro Cristiano days, na sa mga sandaling ito ay lalo kong naunawaan ang nilalaman. At tanging patak ng luha ang aking nagawa. Walang laman ang puso, kundi taos-pusong pasasalamat sa Diyos. Salamat po, Ama, sa kagandahang loob mo. Salamat sa mangangaral na umaakay at nagmamalasakit sa amin lahat. Salamat sa mga kapatid, sa pag-ibig nyo. I am proud member of Church of God International. We are proud to be one. We are MCGI.